Hi everyone! Welcome again to my channel. In today's video guys ay andito tayo ngayon sa aking mini greenhouse. Ayan, so isi-share ko lang sa inyo kung ano yung ginawa ko ngayong taon para proteksyonan yung aking mga succulents during winter time. So last year, kapag nagkaroon na kami ng minus three degrees ay meron na silang frost cloth. Tapos bukod sa frost cloth ay tinatakpan ko rin sila sa ibabaw ng plastic kahit nasa loob na sila ng mini greenhouse. So ngayon ang ginawa ko ay wala nang frost cloth, wala na ring plastic at dinoble ko na lang. Ayan, doble na yung plastic. Merong plastic din dito sa loob. Ito yung ginamit ko last year na takip nila dito. Ginamit ko dito sa mini greenhouse last year. Ito siya. At ito yung bago, itong clear. Ayan. So kaninang madaling araw nagkaroon kami ng minus four degrees. So, dali-dali akong pumunta dito habang hindi pa sumikat yung araw. Pinuntahan ko na sila six o'clock para ma-check ko kung mayroon bang nanigas na dahon or nag-ice. Kasi nag-a-ice yung dahon nila lalo na kapag sobrang lamig. Nag-a-ice yung dahon nila. So, chinek ko kaninang umaga ay okay naman sila lahat. Wala namang nag-ice, lalo na yung mga maselan sa winter. Okay naman sila. So, ang ano nga pala, ganito yung hitsura niya. Ayan, ito rin dito sa kabila. Parang ganito guys, oh. Ayan, oh. Ayan. Meron dito sa labas. Meron din dito sa loob. Ayan, dinoble ko na. Tapos, yung sa labas na plastic, dati binubuksan ko kasi nga napakainit dito sa loob. So, ngayon hindi ko na binuksan para itong plastic sa loob baka magliparan at ayun nga, madamage yung aking mga halaman dito sa loob. So, hindi ko na binuksan at yung binuksan ko na lang ay yung pintuan. So, hindi naman siya gaano kainit kahit nakasarado dito sa gilid. Okay naman siya, carry pa rin yung init dito sa loob. Tapos dito sa ibabaw, ayan kung nakita ninyo, clear yung nandito sa ibabaw. Ayan, kasi nagkulang, hindi siya umabot dito sa pinakataas itong plastic na to. So, ito na lang yung clear na lang yung nilagay ko. And maganda din siya na may ganito kasi yung plastic sa labas, pagdating ng umaga, ay nagkakaroon siya ng mga, ano ba to? Tumutulo siya dahil nga natutunaw na yung ice, tumutulo siya. So, hindi siya dumidiretso dito sa mga halaman ko at napunta siya dito and then punta siya dito. Ayan. Ayan oh, di ba may tubig? Ayan oh.
And then, hanggang doon sa baba. So, kung nakita ninyo doon sa gilid, basa. Ayan oh, basa doon sa gilid. So, yan yung mga tulo-tulo dito sa ibabaw. Yung tumutulo dito sa ibabaw, ayan. Kung nakita ninyo dun oh. Ayan, di ba may basa? So, yan yung tumutulo kapag natunaw na yung frost, ayun, tumutulo-tulo siya. So, maganda din na may ganito. Dinoble ko siya para hindi tumulo dito sa mga succulents ko. And, ito, ito napakamaselan nito sa winter. Itong si Peach Pride. So, kaninang umaga, kayo naman siya. Napaka ano pa rin ng dahon. Ganito pa rin siya nung kaninang umaga. So, hindi ko siya diniligan kasi alam ko na na magkaroon kami ng minus degrees. So, hindi ko talaga siya diniligan at napakagaan ng kanyang pot. So, okay siya. And then, itong mga babies ko okay rin. Iniisa-isa ko kanina. Talagang <laughs> hinanapan ko baka mayroong nagkaroon ng frostbite. Okay naman sila. Itong lahat na to. Ayan. Ito, medyo tigasin to sa winter. Basta wag nyo lang diligan. Talagang, ano to siya, nagsusurvive siya sa winter. Basta wag na wag nyo lang siyang diligan. Ayan. So, kapag gusto ninyong diligan, napakakonti lang. Yung basain nyo lang yung ibabaw. Okay na yon. Basta pagdating ng hapon ay natuyo na sila. So, wag na wag ninyong hayaang basa yung lupa kapag nagkakaroon kayo ng minus degree kasi yung ugat nila ay nag-a-ice at namamatay. So, wag ninyong hayaang nakababad sa basang lupa yung mga succulents niyo during winter time para hindi madamage yung kanilang ano ugat. So, okay naman sila. Ito, nadiligan ko na to isang beses pa lang. Ayan, last week diniligan ko na sila. So, ito yung aking mga niripat na cluster na. Tapos, itong dito, ito yung bago kong mga ano, ito. Ito, bagong ripat ko to. Ayan, yung mga babies na na-damage nung ano, summertime. Ito rin. Yung mga ano nito, ito sila is mga baby na lumabas dun sa stem. Kasi yung nanay nila is talagang pumangit na. Katulad nito, ito oh. Mother plant to siya guys. Talagang pumangit na. So nagkaroon siya ng mga baby sa stem. Itong mga ganito na. Itong mga maliit. Mga baby yan. Galing dun sa stem ng mother plant. Ito rin. Yung nanay nila ay tinapon ko na kasi pumangit na ng pumangit. Tapos ito mga babies din yan sa stem. Nilagay ko dyan. Pinag-isa ko. Parang cluster lang siya tingnan. Pero isa-isa yan guys. Hindi yan magkasama. Hindi yan magkadikit. Pinag-isa ko lang sa isang pot para compact. Ayan.
So ito rin, maselan din to sa winter. Itong si Lotti. Ayan, maselan din to sa, sa winter. So okay naman siya kaninang umaga. Yung dahon niya ganun pa rin. Ayan ang aking Lotti. Ang dami niyang mga baby sa stem. Si Lotti. Ito si Sedum clavatum. Parang magkamukha lang naman sila, di ba? Si Sedum clavatum at saka si Lotti. Yan, meron din doon, oh. Yan. Silang lahat ay okay naman. Tapos ito rin, okay din siya. Ito katatanim ko pa lang nito. Hindi ko pa rin siya diniligan kasi nakatanim to sa tig-iisa-isang pot. So pinag-isa ko na lang dito sa malaking pot. Ayan. Ito siya ay mga propagation ko to. Itong mga maliit dito lahat ay propagation ko. Yung binili ko lang ay ito. Itong malaki sa gitna. Ito lang yung binili ko. Tapos nagpropagate ako sa dahon. So ito sila is propagation na lahat sa dahon. So ayan yung mga bago kong niripat. Ayan. Dito banda is mga bagong ripat yan ng mga babies ngayong taon. Ito, ito rin. Ayan. Ito yung ano, nakatanim dati sa malaking pot na mga snow bunny na ginawa ko sanang cluster ay na-damage. Nakalbo siya guys. So, tinanggal ko na lang sila sa malaking pot at inano ko ulit. Tinanim ko ulit sila sa ganito para ma-refresh sila ulit. And then next year, tingnan natin kung ano nang hitsura niya next year. So, meron din ako dito. Snow bunny ulit. Ayan oh. Itong snow bunny dito, mas maganda siya. Ayan. So, ito, ano to siya? Tatlong babies to. Pinagsama ko sa isang pot. Ayan, mga snow bunny. So, ang pinakamalaking snow bunny ko ngayon ay andito. Nakatanim. Ayan. Ito yung pinakamalaki kong snow bunny ngayon. Maganda yung kulay ni snow bunny. Para siyang purple. So, in person, para siyang purple. Tapos, yung mga halaman ko na dati nasa labas, ito. Yan, pinasok ko dito. So, takpan natin kasi mainit. So, ito siya si Merene. Dinala ko na dito sa loob. Yung Mendoza ko nandun pa rin sa labas. So, yung iba ay sinilong ko na. Nandun sa bahay ng kamatis ko. <laughs> Nandun yung ano, oh. Yung iba nandun. Ayan, yung bahay ng kamatis ko. Nakita ninyo, ayan, oh. Nandyan yung iba. Tapos, nandito din yung iba. Ito lang yung pinasok ko dito. Para hindi siya masikip. Ayan, ito. Ito siya si ano to. Takpan nga natin. Ayan. Si Pink Frill.
So, nilagyan ko ng gamot. Baka may ano dito, peste. Tapos, itong Haworthia, ayan, dinala ko na rin dito. Ayan. Meron akong puting Haworthia dyan. Ayan, puting Haworthia. Ito, hindi ko alam kung anong pangalan nito. So, halo-halo kasi ito. Basta tinanim ko na lang siya. Ay, meron pa pala akong nalagay dito na ano, isa pa. Iba din to siya na Haworthia. Ayan. So, ayan yung ano guys. Ayan, okay pa sila sa ngayon dito sa loob ng aking mini greenhouse. Kahit itong aking mga nakatago dito sa ilalim na mga ano, okay din sila. Yung malaki kong itim na Aeonium, dinala ko na sa bahay. Pinasok ko sa bahay kasi malaki na siya. Baka magkaroon ng frostbite is sayang naman. So, dinala ko sa bahay. So, ito lang yung iniwan ko. Ayan, tapos nilagay ko sa ilalim. So, yun lang guys ang ano natin ngayon, latest update natin kung ano yung ginawa ko sa aking mini greenhouse para proteksyonan yung mga babies ko sa winter time. So, thank you so much for watching and please don't forget to subscribe and like to my channel. Sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my channel at i-click nyo na rin ang bell button para ma-update kayo pag nag-upload ako ng bagong video. Thank you so much for watching and see you on my next video. Bye-bye!